Kita nyo po, oh, napunta na sila diyan sa walang sapin. Ibig sabihin, kinakailangan din nila ng hangin. Hello, ito na po yung ating day four. Yan. Hindi na po ako napag-video kaninang umaga. Pero sim lang naman po ang ginawa ko sa kanila. Ngayon po ay tanghali, alas dose na. Kaya nakita ko po nakalat-kalat sila. Tapos sila po ay parang nakanganga, hinahapo. Yan yan, oh, katulad niyan. Ibig sabihin po, yan yung mga nakanganga na parang yan, yan, ganyan, oh. Ibig sabihin, sila po ay iniinit na. Kaya tinanggalan na po natin ng takip. At siyempre, tinanggalan din po muna natin ng ilaw. Yan, tingnan po. Tinanggalan ko din po pati ng sapin. Unti-unti ko na pong tinatanggalan ng sapin. Yan. Yan po ay bukas, tatanggalin ko na rin po yung ibang sapin na yan. Kanina, pinaltan ko pa, nilagyan ko lang ng kabaak, tapos ang kabaak wala na. So, okay naman sila dito, so wala nang sapin. Diyan. Kaya possible na bukas, tanggalin ko na rin po lahat yan. Yan, titingnan nyo lamang po kapag ka binibisita nyo kung kailangan pa ng init, kung hindi na kailangan. Kasi kita naman natin kung kailangan ng init, ibig sabihin nag-iipon-ipon sila. Ngayon naman po, ay katulad nitong kalagayan nila, ay kita nyo po, oh, napunta na sila diyan sa walang sapin, ibig sabihin, kinakailangan din nila ng hangin. Yan. Ah, tanggal din po ang ating pinakaharang sa bubong. Dahil yun po ay nakakasangga sa hangin at pampainit din po yung pinakatakip dito. So pagka ganun po ay tatanggalin po natin para hindi po naman sila masobrahan ng init. Yan. Ganyan po ang tamang temperature. Kalat-kalat sila. Ito po ay may vitamin po yan with electrolyte. Ang hahaba na po ng kanilang bagwis. Eh. Yan po ang bagwis. Oh. May mga sibol na. Tingnan po yan. Oh. Ang hahaba na ng bagwis nila. Day four pa lang yan. Kita nyo po, oh, ang lalaki ng mga paa nila. Tingnan nyo po yung paa nila, oh. Tataba.
Ang ganda. So mamayang hapon po, lalagyan pa rin po uli natin to ng ano, ng may, uh, may antibacterial. Yan, yung tubig. Bali, ang gagawin po natin ngayon ay isang linggo po yon tuwing hapon. Lalagyan po natin ng Robistrep B K. Yun po ay ano, antibiotic with antibacterial na yan. Tingnan niyo po sila, oh. Relax na relax dito sa walang sapin. Isa pa, pagka hindi po natin tinatanggal ang sapin, sila po ay nababasa. Siyempre, yung pong ipot nila na diyan, tapos sila po ay diyan din, uh, ano, eh, dadapa, nababasa po yung kanilang dibdib. Pagka po ganito, lampasan po yung kanilang ipot. Make sure na pagka tatanggalin nyo, yung mga paa nila ay malalaki na at hindi na magkakasya diyan sa butas. Kasi pagka nagkasya sa butas, mapipilayan po yan. Kasi kapag ka nakaupo silang ganyan at napasuot yung kanilang tuhod, tatayo, pipilitin nila, mapupersa, doon po mapipilay. So, ganyan lang po, yan lang po ang ating daily routine. Bali ngayon day four po ay ano, pinatayan ko po ng ilaw ngayong tanghali. Tinanggalan ko po ng takip dahil medyo mainit na ang panahon. At tinanggalan ko po ang kalahati. Dandahan ko na po tinatanggalan ng dyaryo. At bukas po ay one hundred percent tatanggalin na po natin ang dyaryo para lalo pong pumasok ang hangin diyan sa ilalim. At depende rin po yun kung tatanggalan natin ng ilaw bukas at ng takip dahil depende po yun sa panahon. Pero kapag ka ang panahon po ay mainit na katulad nito, ganito po ulit ang gagawin natin. Pero kapag ka maulan at malamig bukas, hindi po natin tatanggalan. Depende po yun sa panahon. Yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong panonood.